Aries, mag-ingat sa malalalim na tubig at biglaang pagtawid sa lansangan, dapat ay maging alerto at maingat ka, at huwag na huwag kang magpapautang, kahit pa sa kaibigan, upang maiwasan ang alitan sa hinaharap, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, iwasan mo muna ang pakikipag-usap ng matagalan ngayong araw, lalo na kung sa isang babaeng hindi mo kapamilya, may posibilidad na may dala siyang negatibong enerhiya na maaaring maipasa sa'yo, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, maging mapanuri at maingat sa mga taong kakausapin mo ngayong araw, maaaring mayroon silang aura ng tukso na magdudulot ng gastos o problema sa relasyon, mas mainam na umiwas kaysa mapasok sa gulo, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, mahaba ang dapat mong pasensya sa mga biglaang pakikipag-usap upang maging wise ka sa iyong mga gagawin, iwasan ang mga tukso na maaaring magdulot ng problema sa pera o sa mga mahahalagang bagay sa iyong buhay, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, maging wise ka sa pakikipag-deal, lalo na kung ikaw ang kailangang pumunta sa kanila. Kapag nakaramdam ka ng kakaibang pakiramdam, mas mabuting umalis na agad upang maprotektahan ang iyong pera at maiwasan ang kalungkutan, at pahalagahan ang sariling kaligtasan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, huwag basta-basta maniniwala sa mga naririnig mo, kahit pa mula sa kaibigan, lalo na kung tila maganda ang mga ito, baka pera mo lang ang puntirya, maging alerto sa pag-iisip at sa iyong paligid upang maiwasan ang kapahamakan, at mag-ingat sa mga pagsubok, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Libra, huwag magpadalos-dalos sa pagkilos at paggawa ng desisyon ngayong araw, mas mabuting maging relaxed at kalmado upang maiwasan ang anumang problema o kalungkutan at ipakita ang kahinahunan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Scorpio, iwasan mo ang mga taong mahilig magyabang dahil sila ang maaaring magdala ng tukso at gasto sa iyo. Huwag din kakain ng mga pagkaing alam mong nagdudulot ng kakaibang pakiramdam sa iyong kalusugan, at pahalagahan ang kalusugan at kagalingan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Sagittarius, iwasan mo muna ang pakikipagdiskusyon sa loob ng tahanan ngayong araw. Kailangang habaan mo ang iyong pasensya upang maiwasan ang pagkakaroon ng negatibong enerhiya na maaaring magpahina sa iyong kalusugan. Ang galit ay hindi mo kaibigan ngayon, kaya't sikaping maging kalmado, at magdala ng kapayapaan sa sarili, at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, iwasan mo muna ang matagal na pagligo o ang pagpunta sa malalalim na tubig, maging mapili ka rin sa pagkain, at iwasan ang mga pagkaing alam mong nagdudulot ng kakaibang pakiramdam, upang manatiling masigla at masaya. Sundin ang mga pahiwati, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, maging maingat ka sa pagbibigay ng iyong opinyon, lalo na sa mga plano mo, dahil baka maaga ito ng iba at ikaw ang maiwan sa huli. Iwasan din ang alak sa gabi upang maiwasan ang mga aberya, at gamitin ang iyong salita ng may pag-iingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, mag-ingat ka sa mga taong mahilig magpaganda at magpakyut ngayong araw, dahil sila ang posibleng magdala ng tukso na magdudulot ng gastos at pag-aaway. Maging alerto din sa mga ligaw na hayop at mag-ingat sa paligid, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.